Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong F E B C mo? Kuwentong Kaagapay.
Awitin natin, papuring awit, umaga, tanghali hanggang gabi. Awitin natin.
Buenos dias! Ako si Dang Estrada uh, mula sa eleven sixteen D X A S Zamboanga, your community radio. At uh, ako ay naging bahagi na ng F E B C Ministry noong two thousand one hanggang two thousand four. Tapos, uh, tinawag ako ni Lord sa ibang ministry and then tinawag ulit ako sa F E B C twenty fifteen hanggang ngayon. Um, laking karuhatan ako. So, bata pa lang kami, listener na kami ng seven oh two D Z A S at tinuturing namin ng kapatid ko yung, uh, F E B C sa Karuhatan na parang playground. At gustong-gusto namin bumalik doon. Yung mga studio, sumisilip kami doon. Tapos, pag kami mga choir practice sa may Fibias, tatawid talaga kami ng F E B C kasi sumisilip kami doon. At yung nanay ko din ay, uh, tinatawagan, magtuturo sa mga, uh, program katulad ng Dagdag Kita, kasama pa noon sila Ate Jean Padrinao, pati nila Ate Miriam Perez. So, seven years old nung panahon na yon, at tuwing pumapasok ako ng karuhatan sa F E B C, alam, naalala ko noon na meron akong prayer, gusto ko dito magtrabaho. And then that prayer, na-remember ko ulit yon nung pagka-graduate ko na ng college. Although every anniversary, nandun kami sa mga open house at pag kami mga pa-contest sa D Z A S, sumasali talaga kami doon. So, ever since the Ministry of F E B C ay, lalong-lalo na yung seven oh two D Z A S, talagang umaga, tangga, ta-, umaga, tanghali hanggang gabi, eh, nakikinig kami doon. Kaya, nung gumraduate ako ng computer engineering, sabi ko magvo-volunteer ako ng, ah, F E B C. At doon na nagsimula yung two thousand one yon hanggang sa dinala ako ni Lord sa Zamboanga City through F E B C din. Mahabang kwento na yon. <laughs> Pero yon, from there, twenty twenty-one, ah, tama, two thousand one, two thousand four, sa Zamboanga City yon, sa D X A S. And then after that, um, Dinala ko ni Lord sa ibang ministry. And two thousand fifteen, nagkita ulit kami ng station manager natin doon, si Pastor Eman Aquino. At sabi niya, Dang, balik ka ng F E B C sa D X A S. And yun na, yung aking muling pagbabalik. Hindi ko na naisip na dadalhin uli ako ng Panginoon sa D X A S, sa F E B C Ministry. Pero meron siyang mas uh, malaking plano. No? Kaya na, na nandito pa tayo, nananatili sa radio ministry. Ang daming challenges, ano? Kasi nga, computer engineering ako una. So, sa department ng ano, M I S yun, kay Sir Von Hagberg. Tapos, uh, sa domestic services, pinag-volunteer ako na kasi wala yung secretary, nag, hindi ko na matandaan kung anong nangyari, kinasal, nabuntis. Basta nag-fill in ako sa parang secretarial job yun. Tapos from there, uh, yun na, merong opening sa Zamboanga City. At kasi na-discover ko noong panahon na yon na yung aking burden para sa mga Muslim people. So, nung narinig ko yon na merong opening doon, kahit na hindi ako accountant, nag-volunteer ako. At uh, tinrain nila ako, dinala ako sa Zamboanga City. The challenge is yung bang, sabi nga nila, we're wearing too many hats. Pero, ano din yun eh, yung challenge para din siyang uh, training ground ng Panginoon. Ano na kahit hindi mo alam, basta willing ka, ititrain ka ni Lord. Tapos ngayon na nasa programming na rin ako, hindi naman din ako, wala rin akong background ng programming, hindi masscom, yun nga, computer engineering eh. Pero yung mga experiences nun dito sa D Z A S, pa-, pag-volunteer, pagboboses, mga drama-drama, uh, na-challenge din nun ng script writing, kasama sila Ate Maloy. Um, yung challenges na to turn into training ground, no? Na natututo ka ng mga bagay na akala mo hindi mo kayang gawin. At uh, ginagamit, basta ginagamit ni Lord yung mga nagsasabi na, sige Lord, I'm here. Ano pa yung pinapagawa mo sa akin? So, yung challenges na to turn into victories. Uh, yung challenges nga ay uh, pinapalakas ka, lalo na yung pananampalataya mo sa Panginoon. And tinuturuan ka nun na mas lalong magdepende sa gawa ng banal na spirito sa buhay mo, sa pagpuproduce mo ng mga programa, sa pagpe-pray mo ng mga partners na dadalhin ng Panginoon. Kasi kung tayo lang talaga, hindi natin yung magagawa, no? Yung mga sa, yung kulang sa manpower. Pero yung Panginoon, nagdadala siya ng mga partners at the perfect time para magawa yung mga uh, gagawin natin, no? At yung gustong ipagawa ng Panginoon sa atin. So, uh, araw-araw ay uh, pa, pag, pag-yield, pagsalig sa ating Panginoon sa kanyang magagawa in and through us.
May reason ano, bakit ako nag-resign sa D X A S nung panahon na yon. Kaya nga hindi ko na rin naisip na dadalhin akong muli ng Panginoon. So the very reason bakit ako din bumalik ay, yun na nga, hindi ko rin inaasahan na magkikita kami noon ni Pastor Eman. Uh, nagpe-pray din ako noon kung ano pa bang mga gusto pang gawin ng Panginoon sa buhay ko. Lalong-lalo na hindi naman ako taga Zamboanga. At uh, nung nakita ko siya ulit, inexplain niya ano na yung direksyon ng uh, D X A S. At yun, dahil nga yun sa pagmamahal na ibinigay ng Panginoon sa puso ko para sa mga people groups doon sa lugar na yon. So, yun, yung pagkatawag ng Panginoon sa atin uh, to go and make disciples, to preach the gospel, to communicate Christ in our world, yung hindi nagbabagong balita ng kaligtasan, ay uh, kailangan pang marinig ng mas marami pang tao, lalong-lalo na yung mga uh, naaabot namin doon sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula. Uh, unang-una, no, napapasalamat tayo sa ating mga prayer partners, sa ating mga donors, sa mga walang sawa na nakikibahagi sa ating coin bank, sa ating mga, uh, sa iba't ibang paraan para tayo ay magpatuloy dito sa ministeryo ng radyo. So, patuloy po namin kayo na inaanyayahan kasi yung work para maibahagi nating patuloy yung mabuting balita sa mas marami pang tao ay uh, kailangan po namin kayo. At bahagi kayo ng ministeryo na to. Katulad ko na dati tagapakinig lang at uh, sa pakikinig namin, kami po ay pat, pat, patunay na napagpala, no, ng ating Panginoon. At marami pa na kung kayo po ay napapagpala ng ministeryo ng F E B C, ay uh, patuloy po nating suportahan sa pagbibigay ng uh, financial support o kaya ng prayer or even no, kung kayo ay merong mga talento at may mga nais na ibahagi, pwedeng-pwede po yan na gamitin ng ating Panginoon para patuloy na ma-communicate natin si Hesu Kristo sa iba't ibang mga tao. Ako si Dang Estrada ng eleven sixteen D X A S, your community radio, at ito ang aking kwentong Kaagapay.
Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong F E B C mo? Kuwentong Kaagapay.
Awitin natin, papuring awit, umaga, tanghali hanggang gabi.
Awitin natin.